What's up, mga kabarbers? Ito na tayo. Paalis na tayo. Inabot na ng tanghali oh. Medyo makulimlim-kulimlim. Punta na tayo ng work. So kahit bulok lang ang motor ko nito. Laking bagay sa akin to. Mga kabarbers. Oh.
Pag nasira yan.
Ito, pag nahuli ng LTO, di ibigay na lang. Ganun lang naman na, napakadali lang naman yung mga kabarbers. Pag nahuli ng LTO o SPG ah. Ito, laking tulong sa akin to.
Nag-flicker.
Hanggang dito na lang ang ating video. Bye bye. Thank you for watching. Boss, hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat sa inyo. Thank you for watching.